Patay naman ang isang construction worker sa Maravilla, Mangatarem, Pangasinan matapos pagtatagain ng kanyang ninong sa kasal. Nagbabantay lang daw ng tanim na kamote ang biktimang si Ernesto Calio nang biglang atakihin ni Rafael Bajo.
Nung nakita ko na lang namin na nakandusay na po. Wala na po malay, lupaypay na po. Ang sakit po nun ginawa nila sa tatay ko. Dahil lang po sa kambing, pinatay niya ng gano'n yung ama ko. Hindi naman po dapat gano'n.
Base sa investigasyon, nagsimula raw ang alitan ng kainin ng kambing ng suspect ang mga tanim na kamote. Binugaw umano ng biktima ang kambing. Ikinagalit daw ito ng suspect. Sumuko naman si Bajo, pero iginiit niya na self-defense ang nangyari kaya natagan niya si Calio.
Matanda ka, turpi ka, kunana kanyakon. May kadto'y patayin kan kung kunana kanyakon. Hindi ko alam yung kambing, hindi ko alam yung kung ano nangyari dun sa kambing dahil hindi ko alam yung mitya ng ano, pinag-awayan namin.
Inihahanda na ang kaukulang kaso laban sa suspect.